Hey guys, ngayon guys, magluluto si Manay ng ano na naman, pansit bato. Uulam namin yan guys sa kanin. Tapos ito na yung aking repolyo, carrots, bell pepper at naghiwa ko guys ng tawag dito, yung fish ball at saka isa lang guys na nilagay kong ano, tinapa. Tapos ito yung ating pork cubes, lalagyan ko siya. Ito yung bawang sibuyas. Ito guys, celery yan. Ito yung tangkay niya, binalatan ko yan bago ko siya hiniwa. Ito yung ating Baguio beans. Ngayon, mag-start na tayo guys maggisa. Ito guys, lagay na tayo ng mantika. Tapos, magigisa muna tayo ng ating, ay unahin ko muna pala to guys, yung ating, tawag dito, yung fishball, para maluto siya. Tapos, igigilid ko lang to guys pag nagisa na ako ng ating bawang sibuyas. Pag naluto na yung ating ano, fishball. Ito guys, nag-brown brown na yung ating fishball. Lalagay ko na yung bawang sibuyas. Sabay-sabayin ko na to guys. Ano siya guys, nag-brown brown na siya. Isunod-sunod ko na yung ating mga gulay-gulay dito. Ngayon, sunod ko yung tinapa. Tinapa. Ang ating carrots. Kasi yung carrots medyo matigas yan guys. Tapos, yung ating Baguio beans. Tapos, yung ating celery. Ay, celery. Baguio beans. Ano ba yan mga guys? Nalilito na si Manay. Lagyan natin ng paminta. Parang ano guys. Palitan ko siya. Tapos, yung ating liquid seasoning. Ang ating patis. Tapos guys, lutuin muna natin itong ating gulay. Lagyan ko ito ng konting-konting tubig para maluto yung ating gulay. Takpan muna natin guys para maluto yung ating gulay. Ito guys, lagay na natin yung ating, asan yung ating pot holder? Tawag dito. Yung ating celery. Yung ating celery. Tapos yung ating gulay.
Ito guys, yung pang-aano ko. Tapos yung cubes guys, doon ko yung lalagay sa tubig. Sa tubig na paano ko, pakukuluan. Maya-maya tingnan natin kung okay na yung lasa niya. Ito na yan guys. Wala ko guys na kikiam, kaya nilagyan ko na lang siya ng fishball. Fishball at saka yung ating tinapang isang piraso lang guys. Malasa na yan. Tapos ihiwalay ko to guys. Tikman ko lang guys, ang sarap. Hmm? Ang ano ko na ito guys, ihiwalay ko yung aking gulay. Ito. Malasa na siya. Ito na guys yung ating gulay oh. Mag-aano na tayo ng pansit. Tabi ko muna to dito. Tapos, lalagyan ko na to guys ng tubig. Diyan ko ihahalo yung ating ano yung cubes. Ito, lagay ko na yung cubes dito sa ating tubig. Tapos guys, hindi talaga ako man ano. Lagyan ko ng konting-konting Himalayan salt. Konti lang guys. Kasi maglalagay ako dyan ng liquid seasoning. Liquid seasoning, kaunti lang. Kasi may lasa na guys yung ating saka yung Silver Swan toyo. Ito. Tikman na lang muna natin ito mamaya guys. Kasi yung ating gulay, sakto na guys ang alat nun. Kasi baka pag napasobra ng alat nito, baka hindi na natin makain. Ang labas niyan guys, burong pansit. <laughs> Burong pansit ba to? <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Ito na guys, lalagay na natin yung pansit. Ang ingay guys nung aking ano, microwave. Nag-iinit kasi kami nung, uh, doon, nung baho na kanin. Pero nagsaing ako guys. Tapos, ayun na siya. Ang ating pansit. Ah, nasama guys yung papel. <laughs> Ayan, nasama yung papel guys. Hindi ko napansin. Ito guys, tikman ko yung sabaw niya kung okay yung alat. Ito guys, ang ulam namin ngayong tanghalian, pansit. Alam ko na pala guys, yung isang repolyo ko dyan, ang isasahog ko, tinapa at saka fishball. Masarap pala. Yung palang isasahog ko guys, masarap. Tapos nagprito ko ng tuyo.
Sarap pala sa ang tinapa sa repolyo at saka fishball. Mm. Okay na. Hindi ko na ito dadagdagan guys na ano, alat niya, okay na. May sesame oil ako guys. Lagyan natin. Konting-konti na lang. Oh, ayan. Wala na pala akong sesame oil guys. Maya-maya lagay na natin yung anong gulay. Ang ating gulay. Ito na to guys na ating ano. Teka lang, tanggalin ko nga pala to. Yung ating kanin. Mainit na pala luto. Mainit na pala guys yung ating kanin. Pakikuha na to oh. Lagay mo sa ano. At aanin ko pa itong ating. Sige, dyan na lang. Ayan guys, tinuturuan namin yung apo namin magbasa-basa. Lagay ko na guys yung ating tawag dito kasi medyo ano na yung ating pansit bato. Lagay na natin yung gulay. Ayan guys, yung ating gulay. Madaming gulay. Ayan siya guys. Masarap tong ulam sa kanin. Mamayang gabi guys, di ko alam kung anong lulutuin ko. Magulay na lang kaya kami. Tapos magprito ako ng daing na bangus. O kaya tuyo. O kaya tuyo. Ito na guys. Ang, ako guys, mahilig talaga ako sa pansit. Tama yung Mickey ko guys, kahit ang sahog lang yan, cubes lang, okay na sa akin. Mahilig ako sa pansit eh. Ang bihon guys, hindi masyado. Ang hilig ko yung ganito, kanton at saka yung Mickey. Sa bihon, hindi ako ano, hindi ako masyado mahilig doon. Yung bunso ko, yun naman ang gusto niya, yung pansit daw na maninipis. Sa amin guys, pag nauwi ako, kasi doon mura naman, sampu-sampung piso, makabili ka na yung isang order, sampung piso. So may pandesal ka na, may almusal ka na guys. Pag umuwi ako, lagi ako nagpapabili nito sa nanay ko doon sa katabi naming bahay sa probinsya. Sarap kasi guys yung pansit bato. Kahit sabihin man sahog guys, ano lang, tinapa o kaya pritong isda, masarap siya guys. Ulam mo na sa kanin. Ulam na sa kanin. Kaya lang guys, yung masisilan, hindi sila mag-uulam ng ganito sa kanin. Yung mga yayamanin.
Ang bango. Guys, luto na yung ating pansit. Meron pa ako dyan guys na ito guys na pansit bato na to, matagal na to dyan sa dito sa lagayan ko ng ano, grocery. Tapos meron pa ako dyan na pansit na bihon. Tapos yung pansit Mickey ko guys, Mickey, binili ko yun ng isang araw, dalawang balot yung guys. <laughs> Lulutuin ko pa yun. Mahilig ako guys talaga sa pansit, promise. Ayan guys, luto na. Kain na tayo. Kain na po. Ayan na. Ayan na, kain na na.